Hello, hello mga meses! Panibagong araw, panibagong buhay! Maliligo, maliligo, paliliguan ang mga ito. Dahil maganda ang panahon, kayo ay aking paliliguan. Hindi naman na pa, hindi man kasya. Walang magulo, walang magulo, kayo'y maliligo. Hindi maikabit ang hose, kaya magtitimba na lang tayo. Sino una? Sino una? Sino una kong paliliguan sa inyo? Ha? Sino una? Sige, ako ang mamimili. Halika. Halika muna, Brenda. Brenda, halika muna. Ikaw muna, halika. Alis kayo diyan, kayo mababasa ang lahat. Hmm, isa-isa. Wow! Sarap! Honey! Maginhawa! Hmm. Hindi mamamaho ang pipi ni Brenda dahil siya ay laging naliligo. Hmm. Magandang maganda naman ito. Magandang maganda si Brenda Lou. Ako man din mga meses, honey, ay sa dami ng hinahasing mga wala namang kabuluhan sa buhay. <laughs> Ay nakakaligtaan ko na pati. Na ako nga pala may doong inugog dito ang titibain. Ay uha ating ni mga meses. At hinog na! Nahinog na. May doon na pating kinain ng ibon. Ay hay. Hayaan ko lang siya kukuhain mga meses. Kapag ako'y natiba ng saging mga meses ay iniiwan ko ang puno. Atis! Ay nalaglag pang lintik. Hmm. Baydi ang saging. Iya. Nalaglag po. Oh, ay naka naman na yung pinakadulo na ito, uha, napakaliit. Hindi na ito, ari. Akin ang pipilingin. Sayang yung ibang
Kinain.
mm, kinain ng ibon, tas yung iba naman ay pumutok na. Yun ay sa sobrang kahinugan, hani. Ah, ganun ba yun? Para.
Pero marami, nasa hinog na sabay-sabay.
Sabi?
Oo.
Baka hindi totoo.
Oo nga, inuugog muna bago.
Oh, kaya pala inugog ang tawag dito. Ay bago to, bago tibain ay uugugin.
Oo.
Ay, ay. Ba't di mo sinabi ka agad?
Akala ko hindi ka pa titiba.
Ba't nga mo lang sinabi nung natiba ko na?
Akala ko pumunta ka lang dun ah.
Masarap ito hinog na hinog, eh. Oh, di ba ga mga meses? Tunay na kapag may itinanim, may nanakawin ang kapitbahay. Ay, mga beses. Ako'y nakatulog. At ako'y nanghimagod sa mga pinagagawa ko kanina kahit wala naman masyado talaga akong ginawa. <laughs> Di ba kami bumili ng durian? Kailan na nga namin binili? Nung galing kami ng Pagsanghan.
Ay,
Oo, nung galing kami ng Pagsanghan. Hindi pa namin na kakain. Yung rambutan ay ubos na. Pero yung durian, buhay na buhay pa rin. Bay di nga at nangangamoy na. Pero may rambutan pa kami. Galing sa kapitbahay. Naamoy mo, Claire? Bango nga. Mabango man din.
Hmm.
Ba't yung iba nababahuan, han eh?
Hmm.
Parang ako nababanguhan. May bisita ako dito mga meses. Si Claire, Ben, ah. Pero maraming ang aayaw na ito, han eh.
Hmm.
Pero parang matapang pala ang amoy. Pagka malapit.
Lalo pag
Paano ba ang pagbabaak na ito pati? Basta baga ito hinahati o ito bagay ano?
hinahati lang.
O tinabok ka. Paano baga? Chong! Chong! Ito bagay basta lang hinahati. Basta lang hinahati itong durian. Ikaw naman, Mingming, bayan ka na naman. Ako may ginagawa. Hmm. Mamaya ka na kumalong sa akin at ako may ginagawa. Baba ka muna. Hmm. Si Chong yata ang maalam.
Hmm.
Ay, hay. Ito naman pasang ito eh. Ano ba? Teka, hindi ako intindi. Diyan ka muna ah. Ah. Ulit na ulit mo. <laughs> Kaya babalibag ko. Gusto mo? Hmm. Hmm, baba ka muna. Hindi, huwag ka na dito. Diyan ka muna. Ginagawa ko. Kumain ka muna na lang. Halika. Hmm, kumain ka na lang muna.
Ah, yung, si, yung isang
Paano?
Ito may guhit.
na
Yun.
Matapang mga pala ang amoy pagka ganyan, eh. Masarap ang lasa. Kaya lang yung amoy ay masyadong matapang.
Mm. Mm.
Mabaho.
Amoy utot.
Amoy utot. Siya nga. Naku, amoy utot tayo.
Mabango-bango kasi diyan. Hmm, talaga ay ma...
Bayan na. Tikman natin mga meses. Bah, napakatapang nga ng amoy.
Oo, oh, hindi kita bukod malalim ang ano niya.
Tikman natin mga meses.
Masarap nga.
Tama yun. Kasi padighay-dighay pag ano, may amoy ganyan.
Matamis naman. Matamis pero parang <laughs> kakaiba nga ang lasa. Matamis nga. Malinamnam. Pero may, may iba. <laughs>
Dati hindi ko to kayang kainin.
Matamis siya. Tas malinamnam nga. Lasa nga gatas eh. Parang habang ako'y natagal nakain, nasarap. Parang ang technique para hindi mo maamoy ay huwag kang hihinga. Mga meses, kain. Gutom ka na, Chong?
Mm.
Ha?
Medyo.
Kumain ka muna ng pandesal. Ako'y gutom na din.
Pwede ka nang magsampa sa korte ng petition for partition.
Bago pa lang ako magluluto ng hapunan mga meses.
Doon, ipapahati ng judge ang lupa sa mga rightful heirs.
Late na eh. Ang aking lulutuin ay hipon na. Gutom na ako. Hmm. Aking iuukoy. Dito ko ilalagay mga meses itong mga hipon na ito. Dito ko dudurugin. Ayan. Sasaksak ko dito.
Ayusin, baka may tapon.
Ano? Gagalaw. Ay, sus. Sorry mga hipon, madudurog kayo. Uulamin namin kayo. Durog na agad yun? Aba! Oo nga mga meses, oh. Durog na durog na sila. Kumain na tayo mga meses. Luto na ang ukoy na hipon. Tikman natin kung masarap. Mmm. Mmm. Sarap. Ilang sili ang binili mo?
Apat.
Magkano na yun?
Parang dos.
Dos na yun. Iya, mga meses. Anong oras na? Ako hindi pa din natutulog at ako'y may mga tinapos pang gawain. Ay maaga pa kami bukas. At kami ni Chong ay pupunta ng Lucena. Maghahanap buhay.
So, that's all for today. See you again tomorrow, mga meses. Bye!